Hi guys! Good morning! Ngayon magluto kami ni Madam ng okra or lady finger na may sibuyas at kamatis. At gagawa din ako ng chutney, ang paborito nilang appetizer. Ayan guys, bago kami magluto ay bibili muna kami ng lulutuin at pupunta kami dito sa may green cart. Ayan, dito kami bibili palagi guys kasi mura lang dito. At ito yung pinakamalapit sa amin, pwede lang kami maglakad. Pero ngayon ay nagdala kami ng sasakyan kasi hindi maganda yung pakiramdam ng amo kong lalaki. Ito na yung nabili namin at bumili din si sir ng kangkong para itanim daw niya. At pagdating namin sa bahay ay hinugasan ko na kaagad itong okra at paghugas ko nito guys ay nilagyan ko siya ng asin para mas malinis. Ayan, tapos na. Ilagay ko lang siya dito sa labas sa may newspaper para naman ay matuyo itong tubig bago ko siya hiwain. Hindi pa nawala yung ubo at sipon ng amo kong lalaki kaya ayan siya, nag-take siya ng steam or tuob. Ilang araw na din kasi itong ubo at sipon niya guys, hindi pa nawala. At ayan, na-slice ko na ang okra at ganyan lang ang sizes niya guys. Hindi malaki, hindi maliit. At siyam na sibuyas yung ihahalo ko dito guys. Hindi lang to lamas tong sibuyas. Gulay na to, pangdagdag sa okra para mas marami kapag maluto na. At i-slice ko lang siya ng pahaba para hindi siya matunaw or hindi siya mag-melt kapag mahalo na siya sa okra. At apat na malalaking kamatis din ang ihahalo ko dito guys. As in, mas masarap kasi ito kapag mas marami ang sibuyas at kamatis at okra. As in, sobrang sarap nito. At pagkatapos ko na ready lahat, na-slice ko na ang kamatis, sibuyas at okra, ay pumasok na yung amo kong babae dito sa kusina para mag-start na kami magluto. Una, nilagyan niya ng spices itong sibuyas. Siniparate namin yan ng lutuan guys. Sa kabila, dito namin priprituhin itong lady finger or okra. Natapos na niya nilagyan ng spices, ngayon ay nilagyan ko lang siya ng kunting oil kasi mamaya kapag maprito na yung okra ay marami naman siyang oil. Kaya dito sa pagprito nitong sibuyas ay kunting oil lang ang ilalagay namin. Ganito lutuin ang okra guys, kailangan naka-deep fry talaga siya. At after few minutes ay ganito na yung onion. Half cook lang yung onion guys kasi pagkatapos maprito itong okra ay ihahalo naman siya dito sa sibuyas tapos lutuin siya sa steam. At bago hinalo ng amo kong babae ang okra at saka sibuyas ay sabi niya ay ipapakita ko daw sa inyo kung paano magawa ng chutney. Coriander leaves, lemon juice, green chili, chili flakes, cumin seeds at salt. At kailangan i-blend siya ng maayos para ma-mix talaga yung mga ingredients sa loob kasi yung chili flakes matigas yung buto kaya kailangan i-blend ng maayos. At kapag ganyan na ang texture niya guys ay ilagay nyo na siya sa container, yung may takip kasi ilalagay natin yan sa refrigerator. At pagkatapos ko gumawa ng chutney ay ito na, imimix na ni Madam itong okra at saka sibuyas. Tapos ilagay na tong kamatis. At pagkatapos ma-mix itong kamatis ay ilalagyan na ni Madam nitong amchur powder or dry mango powder. Kapag lagyan nito guys ay lalong sumarap kasi maasim to. At gumawa na rin ako ng raita. Ito yung chutney at saka yogurt. Maganda daw inumin itong raita guys kasi pang digestion Pang-digest, nabulol na pero laban lang, ambisyosa man ta. Charot! Mga thirty minutes niluto sa mahina na apoy para ma-absorb ang mga spices. Ganito magluto ang mga Pakistani, ginawang gulay ang sibuyas at kamatis. Pero sobrang sarap nito. Kapag kakain kayo nito, magugustuhan nyo talaga. Yan lang. Thank you for watching. Bye-bye!